Mula po sa mga ministro at mga manggagawa sa Distrito Eklesiastiko ng Iloilo North.
Mula po sa mga guro sa pagsamba ng kabataan.
Mula po sa Christian Brotherhood International o CBI.
Mula po sa lokal ng Ardimil.
Mula po sa lokal ng Ajuy.
Mula po sa lokal ng Cundinan.
Mula po sa lokal ng Lemery, Distrito ng Iloilo North.
Mula po sa lokal ng San Dionisio.
Mula po sa lokal ng Carles, Distrito Eklesiastiko ng Iloilo North.
Mula po sa lokal ng Malayuan.
Mula po sa lokal ng Pinugman.
Mula po sa Guintiggan GWS.
Ay bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!